So ano ba itong drug interaction? Ibig sabihin lang po nito, ito yung mga gamot na hindi natin pwedeng ipag-combine. Okay? Especially ito sa mga pasyenteng napakaraming medications na tinitake. Or kaya sa mga antibiotic na hindi pwedeng ibigay sa ibang mga medications, no? Example na lang natin sa previous vlog ko about sa ARBs at saka ACE inhibitors na bawal pagsamahin yung dalawang classification, no? Bakit? Kasi number one, may mga medications na pag pinag-combine mo, pwedeng mas lumakas yung effect, tapos hindi na kayanin ng katawan natin. Or number two, mas humina naman yung effect, hindi na natin makuha yung desired effect na gusto natin sa katawan natin. And then number three, may mga medications na mas pinalalala o mas magkakaroon ka ng mga side effect or kaya mga adverse effect reaction sa katawan natin. So sa mga ganyan, ang mga doktor dapat tinatanong talaga ang iyong history at yung mga current medications na tinitake mo para alam niya kung anong mga iiwasan. Kasi napakadami ng mga gamot eh. Napakadaming mga gamot, napakadaming mga classifications na pwedeng ipag-combine-combine. So bahala na lang yung doktor doon kung ano-ano yung mga bawal. At ang masasuggest ko rin po, dapat alam nyo rin po yung mga medications na tinitake nyo. Kailangan nakikinig kayo sa mga doktor kung para saan po ba ito at kung may interaction po ba, para alam nyo rin po na kung tama po ba o hindi ang naibibigay. Okay, hindi yung magugulantang na lang, "Oh, ang tagal ko nang tinitake niyan, tapos bawal po pala." Okay? So pag may mga ganyan po na question, better po matanong nyo po ang doktor nyo, especially pag may gusto po kayong clarification, especially kung meron po kayong na-search o nabasa na may interaction po ang dalawang medication na iniinom nyo. No? Mas maganda na alam ninyo yung iniinom nyo. Okay?